3, 2, 1, let's go!
Si Don Brunong Desperado mga boss. Tingnan natin ang pangatlong practice niya mga boss. Titingnan natin mga idol ang pangatlong takbo niya mga idol. Titingnan natin mga idol kung may kabag pa. Ito para sa lahat mga idol, sa lahat ng mga supporter at sa lahat ng mga sumusuporta kay Don Bruno. Makikita na po natin mga idol ang kanyang mga practice. At dun nga po pala mga idol, dun sa mga laban niya. Medyo hindi lang po siya naobserbahan mga idol. Minsan po mga idol, nalalaban siya na matamlay. Yung pala po mga idol ay meron siyang naramdaman. Kaya ito mga idol, titingnan natin mga idol kung paano ikondisyon ni Boss Buddy si Don Brunong Desperado. Malalaman natin yan mga idol. Ang resulta pag nailabas niya na mga idol at pagka siya ay nanalo na. Titingnan natin mga idol kung maibabalik at kung mapapatulin ni Boss Buddy. Kay Boss Ambak mga idol, nung bago yung hinto yan, lost din yan mga boss. Kay Tatamang naman, isang beses lang siya naipanalo tapos puro lost na. Yun nga lang mga idol, ang ano po kay Tatamang, minsan nailalaban niya mga idol na, halimbawa ilalaban kinabukasan. Minsan madadat na ni Tatamang medyo may panamlay. Inisip ni Tatamang na ganun lang siya, pero hindi pala mga idol, may tinataglay pala si Don Bruno nun. Kaya parang napipilitan lang siya nun. Kaya ito mga idol, tingnan natin mga idol kung talagang may maidadagdag at may kukondisyon siya ni Boss Buddy. Kaya kakabahan ng lahat sa lahat ng mga sumusuporta kay Don Bruno Desperado. Tingnan na lang natin mga idol kung talagang madadali ni Boss Buddy. JOEBOY AI IDOL, hulihin mo ang kanyang pangatlong practice. Go na yan, di na pinarada. Naku po, Sus Maria Joseph. Ayan, tingnan natin mga idol kung mapapalikabok ni Don Bruno yung kakapatubig. Nilalaglagan lang ni Boss Buddy ng Granada. Ayan mga idol, Granada na yung inilaglag sa kanya. JOEBOY AI Idol, hulihin mo nga. Hulihin mo nga, JOEBOY AI Idol. Hulihin mo, JOEBOY AI Idol. Naku, kapraso lang. Kapraso lang, konting-konti lang mga boss.
Tingnan gigil niya ngayon mga idol. Yan. Titingnan natin mga idol. Kung talagang mailalabas ni Boss Buddy yung kondisyon niya. Pero napakaganda na ng katawan mga boss. Oh. Napakaganda na ng katawan nito ngayon. Dalo na ba lagay nung tae na rin? Matigas na ba?
Eh, medyo malambot ngayon. Eh, damo nga po yung kinain kahapon.
Ito mga idol, oh, tingnan nyo naman yung pagkatakbo niya.
Eh, dyan, sabi siya bukas ka ba?
Oh.
Diyan ka rin.
Tsaka tingnan nyo po ngayon mga idol yung katawan niya, bumubuka na. Tsaka nagkakaroon na po siya ng ano, yung mga ugat-ugat. Ayan, masel-masel. Ayan oh. Ayan.
Wala akong kalabaw ni tumatakbo na araw. Motor pala din na.
Hindi mapakali si ano. May karga to. Kaya ganyan niya mga idol, may karga yan. Hindi mapakali. Medyo nabitin siya sa takbo niya. Ganda na ng katawan na ni mga boss. Bukang-buka na. Tsaka yun yung ako, sus Maria Joseph. Pinakita na sa atin mga idol yung resulta. Idol Eka, hindi ka na mapapaya sa akin. Kaya mga idol, kakaba natin to sa lahat ng mga sumusuporta sa kanya mga boss. Ayan. Talagang hindi siya nilulubayan mga idol ngayon. Pero dapat nito talaga mga idol, ano lang, pahinga po muna siya dapat. Pahinga muna siya mga idol. Ano, kita nyo ngayon yung katawan niya mga idol. Oh. Medyo bilog na siya. Medyo bilog na.
Nung binitawan niya ko sa MD Max, kinirabira eh.
Yun. Joseph, yun. Pinipitik-pitik na mga idol yung kanyang tenga. Pinipik yun. Yan. Kasi mga idol, nung nakita natin yan, pag nasa laban niya, nakaangat lang yung tenga niyan. Na nakatali sa jeep na sa Wrangler. Yan, nakaganyan lang yan mga idol. Yan, ganyan na ganyan lang yung ulo niyan. Yan ang pakakaabangan nyo mga idol kay Desperadong Bruno mga boss. Don Bruno Desperado. Tanan ng katawan niya oh.